Ito guys, ang ating OOTD ngayon. Nag-turtleneck ako kasi sobrang ginaw. Masyadong giniginaw yung aking liig. Alam nyo na. Alam nyo na ang ano. Kaya madaling madaling ginawin. So, andito tayo. Magpa-araw muna tayo kasi ano, sobrang lamig. Malamig talaga, as in malamig. So, ito ang ating OOTD. Red and black na naman ang ating OOTD. At magpa-araw tayo pero masakit sa pisngi, masakit sa ilong. <laughs> Kala mo na, ang tangos ang ilong. So dito tayo, mag-ikot-ikot lang muna. Kasi habang inaantay yung aking mga pinsan. Kasi magbanding kami ngayon dahil ngayon lang ako nag-Sunday ulit. Nung last week nag-Sunday ako dahil nagpunta nga ako sa Ocean Park at nataon naman na yun ay ating special day. So, ayun, nag-Sunday ako. Ngayon Sunday ulit kasi sabi ni Amo, sabi niya, pwede ka bang mag-Sunday ulit? Akala ko mayroon kaming pa-dinner, wala naman pala. Yung pala may lakad sila. Wala daw akong gagawin. Wala siguro akong gagawin sa bahay. So, hindi niya alam na pag wala sila ay ako'y nag-general cleaning. General cleaning tayo. <laughs> Ganito lang ako guys. Charot-charot lang. Masyado ako. Ayoko kasi ng ano, buhay na malungkot ba. Kasi dinaanan na ako ng malungkot na buhay noong kabataan ko pa. So, the rest of my life is gusto ko naman yung mag-enjoy. So, kaya ito, habang tayo nandito sa abroad ay mag-enjoy-enjoy tayo. Mag-enjoy ba tayo ng ano, walang kumukontra. Ayan. So, ito lang, ikot lang dito. Mainit talaga. Pero maganda yung ano, makapag-warm up ng konti. Mainit. Wala pa talaga yung aking mga kasama. Ooh. Meron ako nakitang bakery doon, oh. Ang pangalan is Mama Bakery. Wow naman. Wala bang Danica Bakery? <laughs> Oh, init! Super dry. Tignan nyo guys ang skin ko. Parang kulubot na, kulubot na hindi ko alam maintindihan. Oh, magaspang. Saan na kayo mga kasama? Tagal talaga. Ginaw na naman ako. Pupunta naman ako sa arawan. Ayan. Dito ako sa arawan pero mainit. Tignan nyo naman ang noo ko. Isang hektarya. At nakakalbo na rin. Wala na talaga sila.
Ayan, may isang ektarya dito. Napaka-dry ng skin kahit anong lagay mo ng lotion. Wala na sila talaga. OOTD laging red. Sa February, red na naman. Ang dami kong red na damit, guys. Hindi lang siguro, ano, lima. More than five na tops. Pinamigay ko na yung iba kasi sobrang ng daming red. Red, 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 red. Pag dito ako sa lilim, giniginaw ako. Pag dito naman sa arawan, mainit. Ano na? Mainit. Ah, binabagyo ako. Mainit. Ang daming ano, turista. Isa na ako dito, turista. Kakalbo na ako, guys. Wala nang natira. Mula sa Saudi hanggang dito. Alam niyo, nung nasa Saudi ako, sobrang nipis yung buhok ko kasi sobrang init doon ng tubig. Umagang-umaga pa lang, paggising mo pa lang, parang pinakuluan na yung tubig, parang pampaligo ng ano, paligo ng bagong panganak. Ang init doon, kaya nag-iimbak kami ng tubig sa batyaw, kaya sa turukan kasi sobrang init. Wala na talaga sila. Ayan, giniginaw na. Ang ginaw. Pati labi, guys, ano, nagda-dry. Tingnan niyo labi ko. Panay ang lagay ko ng lip balm. Ganyan pa rin. Diba? Kita na. Parang ano.